Kaugnay pa rin sa monitoring sa aktibidad ng Bulkang Mayon, makakapanayam natin si PHIVOLCS Resident Volcanologist Ed Laguerta. Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon naman po.
Sir, nasabi po ng balita, nung naibalita namin kanina na nagkakaroon na po kayong monitoring ng volcanic eruptions inside the volcano. Tama po yon.
Hmm?
So, mag-iba pa po naman ito dun sa inaabangan nating talagang eruption ng Mayon Volcano, di po ba?
Ano, yeah, ang ano kasi doon, ang based po doon sa ano, sa alert scheme, yung 3, pag sinabing 3, may possibility na may magkaroon ng hazardous eruption ang Mayon within weeks. So, pinag-uusapan natin dito mga linggo pa. Tapos, pero hindi naman po ibig sabihin na ganun ang time duration ng hinihintay sa ano. Pero pwede naman mag-accelerate ang volcano na mapadali. So depende po yan sa mga parameters na binabantay natin at nire-record dito sa observatory. And yung doon sa ano, sa initial stage, ano na, nagkakaroon na kasi ng pagdi-detach yung lava dome at ito ang nakikita sa gabi na may mga incandescent rock fragments na gumugulong na dito sa upper slope ng Mayon Volcano.
Okay. So, sa pinapakita po ngayon ng bulkan, yan po talaga eh, na masasabi na po ba natin sa ngayon kung kailan po posible yung pagputok?
Yeah, base po doon sa kuan, sa pagtingin namin doon sa mga na-record na mga parameters na binabantayan natin, may possibility po yan.
Kailan po?
Kaya lang yung time scale,
Malalaman po ba? Oo.
medyo mahaba-haba. Weeks kasi ang pag-uusapan. Then, ang ano lang naman doon, pwede namang umikli ito, depende kung mag-accelerate yung activity ng volcano. At maano po natin yan, depende sa ipapakita nito. At kung sakaling yung mga binabantay natin gaya ng mga lindol ay lumaki at dumalas, at yung mga gas, yung gas output na binabantayan din ay masustain yung mataas na volume at yung pamamaga ng bulkan ay sustained din, yan, isa sa mga palatandaan po yan na ang volcano ay accelerated towards a hazardous eruption.
Towards an eruption. Opo.
Opo.
So, pero sa ipinapakita po ka ngayon ng bulkan na wala pa ho?
Wala pa po.
Hindi.
Ang ano, ibig sabihin, nasa level 3 pa rin ang pinapakita ng bulkan.
Level 3.
Wala pa tayo doon sa sa 4.
So hindi malalaman na po ba natin sa ngayon kung gaano kalaki to o kalakas yung inaasahang pagputok?
Ang sa ngayon, base doon sa pinapakita ng volcano, ang category ng pwedeng asahan natin, yung mga regular eruption ng Mayon na mayroong mga pyroclastic flow na hindi naman yung, kaya kasi laging binabanggit kasi minsan, yung mga extreme eruptions ng Mayon. So ito, pwede pong maging kahalintulad lang ng mga regular eruptions na medyo may pagputok, pero hindi ganun kalakas naman nung binabanggit ng iba na ina-anticipate na medyo delikado, yung 1897 saka yung 1814. So wala pa tayo po doon sa mga regular eruptions lang.
Pero ho yung level po nung 2001, oho, yung level po nung 2001 eruption, pwede hong abutin ng ganon.
Pwede po yun. Pwede mga regular eruptions yun ng Mayon na volcano yan na may mga usod o pyroclastic flow. Ang ibig sabihin po ng pyroclastic flow, mga ano yon, may bato, may buhangin, may abo, at mainit na gas na sa halip na pataas ang ano nito, ang column, pababa siya sa ground at mabilis. Kaya ito po ang pinakadelikado, kaya hazardous eruption. At lahat po ng may buhay, pag dinaanan po nito ay instantly mamamatay. Kaya yun po ang isa sa mga karakteristik ng hazard ng Mayon Volcano.
Siguro po, sir, kaya maraming, syempre, nag-aabang kung gaano siya kalakas, eh medyo marami-rami pong bayan ang nakapaligid dun sa bulkan, di po ba?
Oh, marami po yon, tatlong syudad at 6 na bayan.
Oho.
So, ang ano lang po dito, ang emphasis sa ngayon, dahil medyo may uka pa dito sa southeast side facing Legazpi, yung more concerned tayo sa southeast side muna. So, kung depende po yan sa ano, kung halimbawa ongoing po yung eruption, kung sakali, ang PHIVOLCS naman ay nag-a-analyze ng kahit na pumuputok yung bulkan para ma-anticipate kung anong mga susunod na hakbang ng volcano.
Okay, maraming salamat po sa inyong oras.
Salamat din po.
PHIVOLCS Resident Volcanologist Ed Laguerta.